Hello mga kabos dyan, mga kalalabs. Tayo ay magluluto ng adobong paa ng manok. Ito ay tinatawag na Adidas. So magluluto tayo ngayon mga kabos dyan. So magsisimula na tayo sa paggisa ng ating sibuyas, kamatis at saka ahos. So unahin natin yung kamatis. Kamatis tayo muna. Kamatis, kamatis, kamatis. Kamatis muna tayo. So, pagkatapos ilalagay na natin yung red onion. Saka mekos-mekos. So pagkatapos ilalagay na natin yung garlic. Mekos-mekos ulit. Pagkatapos ilagay natin yung ginger. Maglagay tayo ng ginger. So, nilagyan ko na ng ginger. Ito. <clears throat> Pagkatapos natin lagyan ng ginger, kukuha tayo ng panggisa natin ng paa ng manok. <clears throat> So, ilagay na natin. Gisa, gisa, gisa. Gisang maigi. <clears throat> Kasi yung Adidas na to, nilaga na natin. So, malambot na yan. So, lagyan na natin ng timpla mamaya.
Siyempre, ang ilalagay natin ay ang ingredients. So, maglagay tayo ng 1:1. So, hindi na tayo maglagay ng asin. At saka lagay na din natin yung Datu Puti. Yan. So, ang paglagay is 1:1. So, para balance. Pagkatapos, yan, haluin natin. Haluin natin ng maigi. Yan. Tapos maglalagay tayo ng asukal. Manamis-namis na adobo. So, maglagay tayo ng tubig kung saan tayo kumuha ng, ito, lagyan natin yung tubig ng Adidas kanina. Konti lang. Hindi natin uubusin. Magpakulo tayo ng after 15 minutes, saka natin tikman ulit kung tama na ba. So, hindi siya masyadong maitim kasi light lang. So, kailangan natin ano, masarap ang pagluto. So, few minutes, maluluto na yan kasi nalaga na natin yung ano, di ba? Yung Adidas kanina. So, mga kabos, yan, maraming maraming salamat. Pagkatapos, lagyan na natin ng laurel. Tatlo. I love you. Yan. Para mabango. Yan. At saka mamaya-maya lagyan natin ng black pepper. So, hanap tayo ng black pepper mamaya. So, ito na. Lagyan na natin ng black pepper. Ayan. So, sarap na yan, mga kabos dyan. So, lagyan natin ng madami kasi para masarap, maanghang konti. Yan. Saka gusto ko sticky yung sabaw. Yan. Kasi kapag sticky na siya, it means, ano na yan, malapit na maluto. Yan. So, handa na natin yung ating apoy.
Yan. At saka every once, every, what do you call this one? Every short, please support mga kabosyan. At saka magbakas po tayo para meron tayong entry, ha? Kasi magpaparoleta tayo sa mga short natin as per of Lalabs sa Litribino. So, para mahabol natin yung ating goal na ma-achieve yung ating short. Ilang milyon. So please support, support mga kabosyan. Hindi lang kapag may mga papremyo tayo magsusupport. Please support. Thank you mga kalalabs. And again mga kabosyan, mega mega love shout out everyone. And thank you Lalabs Lino and Lalabs Sali Tribino. Thank you. Have a good day. Bye-bye.